Ang kwento ng isang dedikadong estudyante na bigla na lang nawala. June twenty, two thousand nineteen, tumawag ang isang nag-aalalang ama sa nine one one para i-report ang kanyang anak na babae na ilang araw nang hindi nila makontak. Siya ay si McKenzie Lueck, twenty-three years old na college student at kababalik lang sa Salt Lake City kung saan dito siya nag-aaral. Isang linggo siyang nanatili kasama ang kanyang pamilya sa kanilang bayan para dumalo sa pagkawala ng kanyang lola sa California. At nang nakababa na siya sa kanyang eroplano pagbalik sa Salt Lake City ay nag-message siya sa kanyang ina ng napakasimple. Landed, love you mama. Walang nakakaalam na ito na pala ang huling text message na matatanggap nila sa anak. Dahil nang inihatid ng mga magulang si Mackenzie sa airport ay inaasahan nilang makita ang anak pagkatapos ng semester. Pero kahit sa kanyang apartment ay hindi na rin pala ito nakauwi nang bumaba na siya sa eroplano ng gabing iyon. Lumipas ang mga araw ay hindi na nila ito makontak at voicemail na lang ang sumasagot dito. Samahan niyo akong alamin ang mga susunod na investigasyon sa nakakakilabot at brutal na mga pangyayari noong June seventeen, two thousand nineteen sa araw ng pagbaba ni Mackenzie sa eroplano at ang pag-track ng mga pulis sa kanyang phone records, kasama na rin ang mga ebidensya sa surveillance camera na nakuha nila sa trahedyang pagkawala ng estudyante.